Guys, alam niyo ba na pwede din pala mag-post ng mga link products sa ating stories, guys? Hindi lang sa ating wall. Pwede din pala nating i-post sa ating story. Kaya di ba, double income. Kaya kung gusto niyo pong malaman kung paano ito gawin, sundan lang po ito na video. Punta tayo sa ating Shopee account. Ayan, i-click lang natin ang ating Shopee. Ayan. Pagkatapos i-click guys, i-click lang natin yung me sa baba. And then scroll down guys at may makikita tayong affiliate program. Atin lang i- um, click. Ayan guys, i-click. And then, o oh, diba, may mga products na dito guys. Pipili ka lang guys. Ayan, may commission rate twelve point five percent. O sample ito yung ipopost mo sa inyong story guys. I-click lang natin itong share. And then, pagkatapos ng guys, um, i-save mo muna yung gusto mong product para doon natin ipopost sa ating story. So, i-click lang yung, ano, i-click lang natin yung download all image. So, i-click lang natin guys. Ayan. Wait lang natin ha, downloading image pa. So, wait lang natin na ma-download siya guys. O, ayan guys, download successfully na guys. So, doon na, doon na natin makikita yung dina-download natin sa ating photo. So, guys, so, ayan, tapos na guys, no, diba? So, may makikita kayong copy link. So, i-copy link nyo lang guys itong product na gusto nating i-post sa ating story. Ayan, copy link na natin guys. Ayan. O, ayan, tapos na tayo guys. So, punta naman tayo sa ating uh, Facebook account kasi doon tayo magpo-post sa ating story. O, ayan, back. Back muna guys. And then, punta tayo sa ating Facebook. Ayan. Punta sa Facebook. Punta tayo sa Facebook. And then, i-click lang natin itong ating profile na sa left side. And then, may makikita tayong add story. So, dito tayo mag-add ng uh, product sa ating story. Ayan, i-click lang natin ang ating story. Ayan guys, ayan na yung na-download natin kanina guys, galing sa Shopee guys, no? So, pipili ka lang ng ano dyan, siguro six lang ang pipiliin mo kasi may limit din guys. Kaya, uh, select multiple, select multiple. So, i-click lang natin and then pipili ka lang kung anong product, six lang, okay, or seven lang tama. And then, pagkatapos ng guys, i-next lang natin ito. Siyempre, ang pipiliin mo guys is photo collage ang pipiliin natin guys. Ayan, i-click lang natin ang photo collage nasa baba.
O, ayan na guys. Pagkatapos niyan guys, na ng products guys, no? Pagkatapos niyan guys, mm, i-click natin itong parang square sa baba. Ayan. I-click lang natin and then, ayan, may makikita na tayong link. Ayan, i-click lang natin ito guys. And then, U R L, so meaning, yung link niya galing sa Shopee, dito mo ilalagay guys sa U R L. Sige, ano natin, kinopy kanina. Ayan. And then, dito guys, uh, lagyan mo lang kung anong gusto mong ilagay, yung product name ba. Uh, ako, uh, sample lang ito guys, uh, bili, bili na kayo dito. Yun lang yung ilagay ko guys. Sample lang guys yan. Tapos, add na siya guys. O, ayan na guys. O, bili na kayo. Tapos yung link. Tapos, ganun lang kasimple guys. Tapos, i-share nyo guys. Ayan lang, di ba? Ganun lang siya kasimple.